Si Mona Lisa Perez, isang kasalukuyang YouTuber, ay talagang natagpuan ng kanyang sarili sa platform sa isang madilim at nakakakilabot na setting. Mga 4 years prior, ang 22 years old na kasintahan ni Mona Lisa na si Pedro Luis ay isang taong nangangarap na maging isang YouTuber. Sa kasamaang palad para kay Pedro, ito ay lampas sa panahon na kung saan ang isang tao ay maaaring mag-viral sa pamamagitan ng pag-arte sa harap ng webcam. Ito yung mga panahon na kung kailan ang malalaking stunt at shot content ay halos humahataw sa platform. Karaniwang ginagawa ng mga professional o ng may mas malaking budget para sa production. Hindi kayang pantayan ni Pedro ang quality na ginagawa ng mga napapanood niyang YouTuber. At sa pagsisikap na rin na mabayaran at gayahin ang mga mapanganib na mga stunt na ito na tumatanggap ng mga million views sa YouTube, nakaisip si Pedro ng idea na siguradong magiging viral.
Yeah, I'm crazy.
The videos that you want us to.
If it involves dying,
Oh my God.
then maybe that's okay. But if it's total gonna go to shit, like, okay.
At oo, sasaluhin niya ang bala. Hindi ito gaya ng iba tulad ng ginagawa ni David Blaine. Si Pedro ay maglalagay ng isang makapal na libro sa pagitan ng kanyang dibdib at lalagyan niya ito ng title na Shot by Desert Eagle at ito ay makukuha ng YouTube algorithm na kung saan lilikha ng kanyang unang viral hit. At dahil na rin nangangailangan ng isang tao na gagamit ang sandata, hiniling ni Pedro sa kanyang kasintahan na si Mona Lisa na gawin ito upang matulungan na rin siyang ilunsad ang kanyang karera bilang isang internet celebrity. At bagaman sa una talagang nag-aalangan si Mona Lisa, dahil na rin sa pagmamakaawa ni Pedro, pumayag na si Mona at nagsimula ng kunan nito ng kamera.
Come over here. Here.
Nagsimula ang video sa paglabas ni Mona Lisa sa isang kotse na mayroong hawak na malaking sandata na inilagay sa tila pulang unan. Halatang sinusubukan niyang i-hook ang mga manonood sa pamamagitan ng paggawa ng mapanganib na stunt. Gayunpaman nang si Pedro na ang humarap sa kamera, ang video ay nagsimula ng maging lubhang nakakabagabag.
What's up, everybody? You guys on my channel, you guys are gonna be saying, damn. Why did I choose that name? Well, let's go ahead and show them what we have in store for our first video. My channel is going to consist of a lot of crazy stuff.
Nakita natin ang kauna-unahang YouTube intro ni Pedro at ang sinumang sumubok na gumawa ng channel bago ko ito mahanap ay talagang napaka-relatable. Ito ay hindi masyadong maganda at hindi ko sinasabi na masama ito dahil na rin sa kung gaano kalungkot ang sitwasyon. Ito ay isang kabataang lalaki na malamang nanonood ng mga paborito niyang YouTuber at gusto niyang maging katulad nito balang araw. At talagang gusto niya ito, kaya naman handa siyang gawin ang lahat para maging viral.
When you see a 50 caliber handgun, you're thinking,
Pagkatapos ng ilang sandali ng pagpapaliwanag ng stunt, ginamit na ni Mona Lisa ang sandata at tumagos ito sa libro at nagtamo ng matinding pinsala si Pedro. At para mas lalo pang maging matindi, balikan natin ang simula ng video. Kung titignan mo ng maigi, si Mona ay makikita mong nagdadalang tao. At pagkatapos nga ng pagkawala ni Pedro, si Mona Lisa ay umamin na guilty sa second degree manslaughter at nagdusa siya ng 100 araw sa kulungan. At after nga nito, gumawa na siya ng sarili niyang channel na nagsasaad na plano niya ng gumawa ng susunod na kabanata ng kanyang buhay, na kung saan nakatanggap siya ng medyo negatibong reaksyon. Wala kami sa lugar para magkomento. Gayunpaman umaasa kami na natagpuan niya na ang kapayapaan sa kanyang sarili at kanyang mga anak pagkatapos ang hindi magandang pangyayari na ito.
Hi, I'm gonna be singing I Don't Wanna Be Torn by Hannah Montana.
Malamang siguro nakikilala mo si Christina Grimmie mula sa The Voice o siguro ang matagumpay na karera niya sa musika na sumunod pagkatapos. Gayunpaman ang kanyang tunay na pinagmulan ay nagsimula sa kanyang sariling YouTube channel at ito ay Zelda X Love 64. Sa napakaaga niyang pag-YouTube, si Christina ay uupo sa harap ng isang webcam at kumakanta ng mga cover ng kanyang paboritong kanta. Nagpo-post din siya ng mga paminsan-minsang vlog at nagsasagawa rin siya ng live concert na gagawin sa neighboring area. At habang siya ay sumisikat sa parehong YouTube at isang celebrity, bubuo siya ng sarili niyang koleksyon ng mga matinding fanatics. At habang ang kasikatan ay madalas na nakakabulag sa kumikinang nitong gayuma, madaling kalimutan kung gaano ito kadelikado. Noong June 10, 2016, magpe-perform si Christina sa plaza ng live. At nag-post din siya sa social media na umihiling sa kanyang mga fans na dumalo sa concert at makita siya sa meet and greet na mangyayari pagkatapos. Habang kinukunan siya ng video ng isang fans, makikita natin na sila Christina at ang isang batang babae ay nag-uusap at nagtatawanan. Ito ay hindi ka panipaniwalang nakagigimbal na isipin na sa loob lamang ng ilang minuto, maririnig mo ang isang putok habang ang isang lalaki sa likod ng mga babae at kumilos at naglabas ng isang sandata mula sa kanyang jacket at tinapos si Christina.